Miss Pokwang, todo ang papuri kay Kim Chiu noon. At hanggang ngayon, kahit ang tagal na sa industriya ay hindi nagbabago. Bagay daw umano ang KimPau. Ito nga ang isang komento ni Miss Pokwang. Maganda, mabait, talented, humble, at ang higit sa lahat, mahal ko siya. More power sa'yo, nak. Nakakatuwa na non-stop ang papuri sa kanya ng mga batikang artista. Batikan na sa industriya ng showbiz ang nagsasabi kung gaano kaganda ang ugali ni Kimmy. Once na mabuti kang tao, magtatagal ka talaga sa showbiz. Hindi lang kasi puro ganda, may maganda pang pag-uugali din dapat. Ayon nga sa mga komento, thank you, Ma'am Pokwang, sa pagmamahal mo kay Kimmy at mahal namin siya. Hindi katulad ng iba, very humble at mapagmahal sa magulang at kapatid. Yung iba, masyadong mayabang pero wala pang napapatunayan. Ayon pa sa isang komento. Tama ka dyan, Pokwang. Sa panahon ngayon, kapag hindi maganda ang attitude mo bilang artista, mabilis kang mawawala sa industriya. Ako bilang fans ni Kimmy, since P B B, nasubaybayan ko kung gaano iyan kabait at ka-generous. Totoo na bagay sila ni Paulo Avelino. Parehas ng ugali, na mapagbigay at humble, ganyan dapat tularan ng ibang artista. Hindi katulad ng iba ngayon na wala pang masyadong project o napapatunayan, akala mo kung sino nang umasta o sino agad sa mga inilalabas nila sa interview.